Hello guys, good morning. So ready na naman kami. Ngayon ay uh, March uh, seventeen, no?
Mm, seventeen.
March seventeen. Agoy, ilang araw na lang matatapos na yung aming paghihirap sa Ramadan. So ito yung aking kasama mga langga. Tingnan nyo. Paganda yan, no?
Siyempre, kailangan maganda.
Hmm. Papaganda yan. Kailangan kasi maayos tayo pag nagtrabaho, hindi yung paglabas natin sa kwarto. Yung bang kung anong itsura ng tulog natin, yung pa rin, yung pa rin na may mga laway-laway. Sana all may laway. <laughs> O di ba? Kailangan nating magpaganda. Pero bago magpaganda, syempre nakahawak muna tayo sa cellphone. Dahil alam mo na kailangan natin munang mag-upload. Ayan o, tingnan mo. Maganda yan si ate. Ay, nag-eyeliner.
Hmm.
Oh.
Ako pinipis ang kilay.
Pandagdag ng kilay na ano yung kilay mo? Lalagyan mo? Anaahitan mo?
Hindi nga mapurol yung ano.
Mayroon akong tsani dyan. Gusto mo tsani?
Hmm. Ayun oh.
Hmm, tingnan mo.
Ang dami pa siya. Lalim.
O nga, nagkalat eh.
Dito, ang dami pa.
Ako, nagtsani ka ako ngayon. Bakod sa inahitan, nagtsinani ko.
Meron dito.
Ay, nandyan. Tingnan mo.
Motor-motor ka rin eh.
<laughs> Ayan o. Tingnan mo. O, diba? Pag inalagaan mo yan ng pagtsani yan, maganda yan. Yung tubo ng buhok niya, as in, kukurba na yan. Kurbada. Para bang highway. Ay, sana all highway. <clears throat> Diba? Ayan ang kapalit ko mga langga. Agoy. Ay. Ahahay na lang tadi ani. So, mga langga. Di apa mi sa, sa kwarto. Magpa-cellphone-cellphone o sa mi. Pero tingnan mo yung kilay ko. Okay ba yung kilay ko?
Ganda man. Waiting.
Hmm. Kaya nga inahitan ko kasi nagkalat. Nakita ko kagabi. Kalat na kalat. Ayun. Uhahay. <laughs> Time check is ano, ano oras na ba dito?
Hmm.
Imagine mo at ten oh four na. Andito pa rin kami sa kwarto. Pero yung iba, tatrabaho na.
Nagtatrabaho.
So kasi ako, nagising ako kanina alas otso. Ngayon, ah, uh, tawag ito, wala akong balak maligo. Kaso nabasa yung buhok ko eh. Pag nabasa kasi ang buhok ko, pag nagtoothbrush ako, ay nako, dire-diretso na yan. Gusto ko na talagang maligo din. Yan ang, yan kasi ang ano ko. Ay nako, sana all na lang tadi ani. Uy, ilang ano na lang. Ilang araw na lang. Diba? Ilang araw na lang. Matatapos na ang Ramadan. Uy.
<clears throat> Iinom sana ako ng kape. Tinirintas ko kaya yung buhok ko.
Kala ko mag-hot water pa lang tayo.
Mm. Tingnan mo yung ano.
Pagkatapos to, magpapainit akong tubig. Dala na lang kita.
Ay, sige, salamat. Ayan, mga langga, kinurbada ko rin yung kilay ko kanina. Hmm. Tapos lagay-lagay tayo ng konting lipstick.
Kailangan lagi, kailangan lagi maganda.
<laughs> Sabi nung, sabi nila ng ating tatay, ano na na nangyari mga Pilipina. Sabi ba naman niya kahap, kagabi? Di, sabi niya kagabi, oh. Ang Pilipina daw that not same for ano, Africa. Ay, sana all Africa.
Ano, ano meron sa Africa?
Africa ba? Yung mga maiitim.
Oh, siyempre.
Pag, sabi niya, akala ko ba Pilipina? Ay, nako. Di ko maintindihan kasi barok-barok yung English niya. Kung barok ako mag-English, malala pa yun. Kaya hindi ko maintindihan. Minsan. Mm. <clears throat> Aura-aura tayo ng kahit konti.
Ano, ano, ano pa pa?
Di ba? Alam mo na, kailangan natin magpa-aura. Mahirap na. Sa mga langga, ito lang ang aking ibabalita sa buhay namin dito. At ibabalita ko na rin na ilang araw na lang matatapos na ang Ramadan. See you next video.